Hello mga guys! So today's videos, ayan, samahan niyo po kami dahil ngayon nga ay kukunin ko nga yung aking Monica Iha na si Mau Mau kasi ayan, sumama siya sa kanyang pinsan, pumunta sila doon sa taas. So hindi ko siya pinapayagan, kaso lang matigas ang ulo ng bata, kaya ayun, tumuloy pa rin kahit hindi pinayagan. So ayun nga, dahil kinakabahan nga yung person, dahil marami na naman nga ang naglaganap ngayon ng mga nangunguha ng bata, kaya ayan, hindi talaga ako mapakali pag yung anak ko na wala sa tabi ko, na hindi ko nakikita. Ayan, talagang yung kaba ko talaga, yung dibdib ko parang sumasabog sa sobrang kaba, sobrang pag-aalala, ganun. Dahil nga nung last week lang, ayun, meron napabalitaan dito sa amin na may nawawalang bata. Tapos yung nawawalang bata na yon is lumabas lang siya ng gate. Siyempre, labas ng gate, laro-laro. Tapos biglang, yun, may dumampot na lalaki.
Nabalita
Kita nga rin yon sa GMA, sa balita ba. So yun, na ano rin yon yung bata na yon na ayun nga na nahagip ng kamera na kinuha siya nung isang lalaki. At ayan na nga, nandito na nga tayo.
At ayan.
Ayan na yung aking Mau Mau. So ayun nga, bali nawala siya ng 5 days yung bata na yon, hinahanap nila. 5 days siyang nawawala. Tapos nakita siya sa Manila. So ayun, ang layo ng napuntahan niya. Galing siya sa Pampanga, napunta na Manila. Buti na lang may dalawang mag-asawa na nakakilala sa kanya. Ayun, kinuha siya. Tapos may ano kasi yun siya, parang pabuya. Tapos yun, naibalik rin siya sa ano, sa parents niya. Kaya kayo mga parents, ayan, huwag niyo po nga hayaan na magwaglit, na mawala ang inyong mga anak.
Yan. Baka
Mamaya isa na yan na mabiktima ng mga nangunguha ng bata. Ayan, mahirap na, nasa huli yung pagsisisi. Kaya kailangan ingat-ingat talaga. Anuhin talaga natin ang ating mga anak.
So ayan.
Ayan, pa-share po ako ng videos po na to para mapaalalahanan din po yung ibang mga magulang, ibang nanay po dyan na wala pang mga idea about dito sa lumalaganap na ayun nga na may mga nangunguha nga ng mga bata na naman.
Comment.
Nyo po dyan sa baba kung mayroon din po dyan sa lugar ninyo na ganitong balita na kumakalat.
Hanggang dito na po. Bye-bye!